Hindi ko nga ina-expect mga kaagoy na meron palang mikihan dito sa Pangasinan. Ang akala ko nga sa Pampanga nga lang ito.
Meron
Meron pala dito sa Rosales, Pangasinan.
ba
Dito pala ang noodles na ginagamit nga nila na binibili nga nila sa bayan ng Villasis.
alas
siyete pala sila nag-o-open dito mga tol at meron na nga kumakain.
tulad
Tulad nga na nakasabayan natin na taga Nueva Ecija pa.
at
Talagang dinayo pa nga niya ito. Malaking kaldero nga nila pinapakuluan ng sabaw.
at dito nas
Sa kabilang kaldero naman mga kaagoy, dito nga nila niluluto yung noodles na natimplahan na nga ito. Ganito nga kasarap ang natagpuan nga natin na mikihan dito nga sa Rosales.
at
Ang pinakamaganda pa nga dun mga kaagoy, ikaw nga pipili ng mga toppings na gugustuhin mong ilagay.
agay
First time nga natin mga kaagoy, lahat nga ng mga toppings na ilalagay nga natin sa ating miki. Ito na talaga yung nagustuhan ko nga na miki sa buong buhay ko.
eti
Na talagang na-enjoy ko nga habang kinakain ito.
ko kaya
Subukan nyo nga itong mikihan nga dito. Kung tawagin nga everybody miki. Sa murang halaga lang yan, nasa twenty-five pesos.
at at
Unli sabaw pa nga yan mga kaagoy.
uy
Ganito karami ay talagang hindi ka na talaga lugi.
gi at
First time nga natin makakain ng miki. Isa lang ang masasabi ko, approve at sobrang sarap. Kaya subukan nyo nga itong mikihan dito mga tol.
kaya
Hindi talaga kayo magsisisi, sobrang sarap.
hindi.
Agoy!